Good day mga bossing, mga master. So sa karon day nagko-cover regarding sa universal actuator nga atong gikabit, no. Atong gi-convert kay tungod guba na iyang stock nga naka-attach ni sa door lock. Kay bale usa ni siya ka Nissan Juke. So naka-encounter si sir nga dili mo response sa iyang remote inig lock og unlock niya. Ya, wa sad sila mo order sa Nissan kay medyo langan na daw niya, mahal-mahal sad. So mo ni gi fast break na to og attach convert sa universal actuator para magamit din nila ang unit. So kung kinsa to naka-encounter nga naay problema ingon ani, uh, pwede kay nato matawaran og universal actuator. Lig-on man gyapon ni siya basta di lang masudlan og tubig. Basta matarong lag align, so magdugay gyud ni siya, no? Kay bale. Nya dili na hasol kay magamit dayon. Okay, so ato i-try og lock, goods, then unlock. Ang kani siya sa driver side ni siya nga parte dapit.
Okay, goods na.
So mao na tong gi-attach, oh, nagpahipi lang.
Mao na itong gibutang.
Nya kung kinsa tong mga naka-encounter mga bossing nga master nga natawran ako sa una nya nay problema, ah, pwede rin niyo ibalik sa kuan, no? Kay naa gyud time nga natay lapses di nato makita nga naday bikil gamay. So naa gyapon to'y warranty basta sa atong kamot niagi. So kato lang, daghang salamat.